Naman.
Tanggapin mo aying! Oh! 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 Di, atras di! Oh! Ah! Ay, mukha yun. Pero kung may panahon tayo, kornerin natin. Dikitan mo. At dikitan ko. Hindi na natin hintayin yung agimat. Tol, bumalik siya, tol. Doon sa kabila. Anak no, tipaklong ka. Kailangan natin siya pa-corner. Isa ka lang. Sabi kay.
Puta.
Hindi ko matatablon. Bo!
Hoy, tumigil ka! Nasaan ang katawan ni Forty-four?
Ano?
Aka. Gago. Ah. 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 Hayop kaying! Oh. Ah. Ah. Ah, kailangan na, kailangan kong matas. Kailangan kong matas. Hindi tintabla ng bala, bullshit. Ah.
Johan!
Akala ko, madali lang.
Alan.
Hindi.
Ako?
Ano ba? Tamaan ka?
Wala, wala. Pinapabaril ako. Patabla ng bala. Ba!
Di, sa likod mo!
Uy!
Stop!
Na! Patuloy pa rin kayo naghanap sa bangkay forty-four. Ayun, saan si forty-four ayun? Saan mo nilagay? No! Buhay pa ba siya? Ba't mo ba tatanungin? Buhay pa si forty-four? Hindi pa tatanungan.
Di, mag-iingat kasi.
Hindi pa tatanungin.
Atras tayo. Atras!
Ayun. Ilan tayo yun? Bakit ka nag-traitor sa forty-four? Ayun pa. Traitor. Vlogger ka pa naman.
Tanggapin mo ayun! Ah!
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 Ako matatablan!
Ah! Di, atras di! Ah! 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 Hayop ka! Ah! Dito tayo tago. Ah! Hindi ako papayag palagi itong ganito.
Kailangan ko makakuha ng agimat. Para akong, para akong walang silbi dito. Wala akong silbi sa nagiginawa ko dito.
Kumain ka?
Di, wala. Sana.
Babaril ako kanina.
Sige, doon tayo. Doon tayo mag-usap. Ayop na aying na yan. Ang hindi ko lang matanggap. Nasa harap na natin siya. Wala tayong nagawa. Kailangan makakuha tayo ng agimat. Huh. Nasa harap na natin.
Wala lang, wala lang. Maganda Dan, ang maganda siguro dito.
Wala tayong nagawa.
Baba tayo. Eh, gutom na ako. Kailangan makahanap ko na tayo ng pagkain. Sige, punta tayo sa tubig balon.
Doon tayo sa tubig balon.
Hingi tayo ng agimat sa diwata. Punta natin, makatikim tayo.
Hingi tayo ng agimat at magdala tayo ng lagayan ng tubig.
Oh.
Para kahit, kahit pa paano. Pero ang problema, yung alay, paano mo gawin yun?
Hindi lang naman tayo, may pagkain. Dala lang tayo ng pagkain.
Hindi pwedeng wala tayo, walang kapalit yung hinihingi natin.
Huwag naman tayo,
Kailangan yung kapalit yun.
huwag naman tayo ibibili ng lahat ng alay. Ano yun? Pagkain.
Ang ating ano, may sarili natin tayo kay Inday.
Ito yung pinaka, pinakamahirap. Ayaw kong ganito. Ayaw kong hanggang sa tingin na tayo.
Hindi sige tayo, ito ngayon hindi. Bayan ka.
Kaya hinahanap ko yung gabay ko. Kahit anong gawin ko, hindi ko, hindi ko makikita. Dahil siguro wala na sa akin yung mahiwagang lubid.
Ano yung plano mo? Baba ka.
Oh! Hindi lang ako nakatanggap ngayon ba? Hindi lang hindi ko talaga matanggap sa sarili ko. Nasa harap ko na. Anong tingin niya sa sarili niya? Malaki siya. Ang hawak lang niya, yung agimat lang niya. Wala tayong magawa.
Hindi natin yan, hindi natin natin sa demonyo. Kaya malakas yung pangyarihan niya. Kaya ng alak.
Kailangan tayo makagawa ng paraan. Bababa, bababa tayo.
Kaya tayo. Okay. Yan, maganda. Baba tayo. Para makapaghanap tayo ng pagkain siguro. No?
Sige.
Sana tol. Uh, may ma maawa sa, maawa sa amin tol. Uh, makabili kami ng pagkain para magpatuloy kami sa paghanap kay forty-four, Alpha, no, kay Inday. Inday, nawala din. So, ang plano namin, baba kami muna ngayon. Tapos, punta na siguro kami sa tubig balon. Hingi kami ng agimat doon. No? Sana pagbigyan kami ng diwata doon tol. Kailangan pa namin ng alay. Yun lang, yun lang tol, no? Sa inyo kami tol.
Baka na magtanong sa'yo, sa, sa'yo dyan.
Na,
Nasaan si Dax?
Jackson, nag-ambos niya, naambos niya tayo, naghiwalay tayo, no?
Ano nga mga idol, ah. Si Dax, hiwalay kami. Bro, ah, alam naman natin na si Dax mga idol, ah, palaban yun. So ngayon, kailangan, kailangan namin bumaba para may panglaban tayo kay Aying. Kasi hindi pwede itong wala kami magawa. Hanggang tingin lang kami.
Hanap tayo ng agimat. Bantay, bantay tayo ng
Buti na lang, hindi kung ano sa kabilis, mas mabilis pa yung katawan natin. Paano na lang?
So, hindi papayag yun. Hindi talaga ako papayag mga idol. Hanggang ngayon, hayop ka, aying. Babalikan ka namin. Asos, ah, pasensya na mga idol, no? Medyo, ah, medyo naano lang ako sa sarili ko. Ah, dahil wala tayong nagawa. Nasa harap na natin. Pero, ah, pasensya na mga idol. Kasi nga pala mga idol, no, ah, maraming salamat pala ah, sa walang sawang pagsuporta sa Badan Adventure. So hanggang ngayon mga idol, nandyan pa rin kayo sumusuporta sa channel natin. So dama, dama ko yun sa puso ko yung mga idol. No? Ah, wala talaga akong ibang ma ah, sabi sa inyo kundi salamat. At yung mga ads natin mga idol, uh, tiyagaan nyo lang. At yung mga bago pa lang sa channel ko, ah, maraming salamat sa inyo lahat mga idol. Ah, pakisi- pakishare na lang doon sa video natin. Like, comment kayo doon mga idol. Ah, malaking tulong ngayon sa channel natin. So maraming salamat sa inyo lahat.